Lapit nang maluto mga kamamshi, ilalagay na natin yung kikiam para masarap mga kamamshi. Ayan na sila mga kamamshi, ang kumain ng lutong bihon ko. Kain na kayo! <laughs> Good afternoon mga kamamshi, magluto tayo ng bihon. Ayan yung sahog natin, hipon, bawang, sibuyas, ayan ang tikyam, kikiam, tapos ayan, kunting gulay. Ito yung bihon at saka ito yung baboy. Kuha tayo doon sa tindahan mga kamamshi ng Knorr na pork yung gagamitin natin. Mamitas lang tayo dito mga kamamshi ng Knorr na pork. Ayan, isang Knorr na pork yung gagamitin natin. Tapos, kuha tayo ng ano, mga pangsahog dito mga kamamshi. Isang Magic Sarap pala. Ayan, para kumpleto yung lasa niya mga kamamshi. Namimitas lang tayo dito mga kamamshi pag tayo ay nagluluto. Ayan. Ayan, pinainit na natin yung oil mga kamamshi. Tapos unahin muna natin itong kikiam bago ilagay yung bawang at saka sibuyas. Painit na tayo dito ng oil mga kamamshi. Iprito muna natin yung kikiam. Sinunod na natin yung baboy mga kamamshi. Ayan. Ayan na ang kikiam. Luto na. Nagluluto kami ng bihon mga kamamshi kasi may papakainin kami. Yan na, ilalagay na natin yung gulay. Gusto namin kasi half cook.
Luto na mga kamamsi yung aming pansit bihon mga kamamsi. At magpapakain kami ng mga construction workers. Videohan natin yung mga kamamsi yung papakainin ni Manang Fi at ni Manoy. Ayan. Magbibigay kami sa kanila ng snack mga kamamshi. Ayan. Dito sila nagtrabaho mga kamamshi. Oh. Yung tito ko mga kamamshi. Ayan. Patuloy yung blessings nila mga kamamshi na dumarating siksik at liglig kasi nagpapakain sila ng mga construction workers. Nagluluto kami mga kamamshi para sa construction workers. <laughs> Kakain sila mamaya. <laughs> Ayan. Siksik at liglig mga kamamshi na blessings. Papakainin namin sila. Yung nandito sa labas mga kamamshi, ayan, ayan. Yung mga taong yan, magtrabaho. Ayan mga kamamshi, yan, oh. Papakainin namin sila mamaya. Sino? <laughs> Sabi niya, videohan mo si Lula. <laughs> Ayaw nga magpa-video. Ayan, kumain na sila. Kamamshi. Baka mahiya sila pag videohan sila eh. Ayan. I-post ko to sa vlog ko eh. Subscribe kayo ha. Lotis Derequito. Ayan sila mga kamamshi. Siksik at liglig yung blessings ni Manoy kasi nagpapakain siya ng mga tao.
Hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> Kain-kain na. Ayan, kumakain na sila mga kamamshi. Lahat sila siguro may mga asawa na to. <laughs> May kanya-kanyang pamilya na to mga kamamshi. Ayan.
Punta ka ron, tuloy sa inyo.
Dito sila nagtrabaho. Para iwas baha. Then, ha? <laughs> Para sa snacks nyo? <laughs> Oo. Ito, pinapakain namin mga kamamshi. Ayan, dito sila nagtrabaho. Oh, kita nyo naman. Hanggang doon sa dulo. Mm. Ito yung bahay ng uncle ko mga kamamshi, ng tito ko. Ayan yung tindahan.
At ang beauty ko ngayon.
Ayan sila kumakain.
Ah, 20 lang sa takal ha.
<laughs>
Lagi papaalala, 20 lang sa takal.
Nagkagulo sila mga kamamshi sa bihon. Pansit bihon. Ayan.
Huwag na, ayaw pa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Akala ko 10 kayo. Siyam lang pala.
Madami kami.
Ah, may doon, nandun pa. Ay, si. Paano yun makakain? Ayaw nang dito lang.
Hindi kumakain ng pansit yun.
Ay, bawal sa kanya. <laughs>
Kanya tinuro-turo daw sa kanya kung saan. Napagod yung matanda kakahanap. Doon pala sa ano, usapan.
Buti hindi sa nagbabaon dyan, oh. Matigas na.
Yeah.
Hindi
Yung kanina?
Oy. Sa scrapan yung tubo.
Magaan.
Buti na lang hindi ako nadulas dito, no?
Ah, magaan si ate.
Hindi, ano, kanina kaya yung
<laughs> Inapakan ko.
Binablog tayo natin.
matanda, naka, ano, yung chinilas siya, nakabaon.
Dito nadulas? Ay. Oo nga. <laughs> Basa pa. Akala ko kasi tuyo na.
Pero pag wala kang binigay na pansit eh, magagalit yun, te, kasi may pansit eh.
<laughs> Ubusin nyo na.
Walang pansit pala mga galit.
Ay, may pansit yan.
Busin niyo.
Kaya hindi na ako nagalit eh.
Pag di naubos yung pansit, walang uuwi.
Ito yung mga construction, mga kamamshi. Persado sila, oh. Malakas. May mga muscle. Siguro pagsasali kayo sa mga contest, no, na ano.
Yun, te, oh. Ito. Yun, te, oh.
Talagang may mga muscle eh.
Dan, flex kayo dan.
No? Natalo yung nag-gym araw-araw. <laughs> Disturbos yung isa.
Bawal magubad.
<laughs> Yung mga nag-gym araw-araw, talo talaga yon sa inyo. Kasi araw-araw kayong praktisado sa mabigat na ano, mabigat na simento, buhangin.
Araw-araw Sunday. Yung jackhammer, mabigat na.
<laughs> Kaya yan, mga construction, mga kamamsi, may mga muscle.
Di pa naman sana ako kumakain ng pansit para Miyerkules.
Siksik at liglig yung blessing, mga kamamsi, kasi nagpapakain ang tito ko. Yan. Kahit hindi naman namin obligasyon, mga kamamsi, pero kawawa naman sila pag wala silang snack, mga kamamsi. Kaya thank you for watching. Bye-bye. God bless.